Pagkain ng piggy pwede sa doggy.
Ah, nagpapakain pala tayo ng aso natin, mga pads. Ang pinakain natin, ah, feeds. Feeds ng piggy. <laughs> Kakain sila. Feeds ng piggy. Kasi nasanay na sila kumain ng feeds ng piggy. Importante na hindi sila magutom. Hmm. Hindi sila magutom. Hmm. Hmm. Kain na ng pig, feeds ng piggy. Ah, kain kayo dyan. Kain kayo, mga langga. Hmm. Kain na ng feeds ng piggy. Ah. Feeds ng piggy. Kain na sila ng feeds ng piggy. Okay. Kinayan. Kinayan ha. Manahimik na kayo. Para para mabusog kayo. Ah. Ah, feeds ng piggy yung pinakain natin sa kanila. Kain yan kasi nasanay na sila sa feeds ng piggy. Masarap din yung feeds ng piggy. May piggy man tayo, di. Sanayan na natin sila pakain ito.